Bago pa kasi, ang laki. Kaya, labhan na natin ito. Ang ganda pa mga kapilingon. Jacket oh. Sobrang nice pa. Ito kasi dream jacket ito sa mga jacket ito. Ang ganda rin ito oh. Simple lang siya pero ang ganda. Parang ito oh, sapatos man ito makapako. Oh my God! Tingnan natin itong bag na to. Oh, di ba? Oh. Pila pa. Tingnan niyo mga kapilingon oh. Jackpot si Pilingero. Pila. Oh, wow. Sino bang makakala nito oh? Kakuha tayo ng sapatos.
Sana all.
Oh. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na naman ito mga kapilingon ay subukan na naman natin magliraw-liraw. <laughs> Baka mayroon tayong mahanap, no? Kaya let's go. Dahil nainip ako sa bahay ba. Kaya mag ano tayo, magliraw-liraw tayo kahit saang sulok dito. Buti na lang ba tumila na yung ulan. Maambon kasi kanina, pero ngayon makulimlim pa naman. Pero kaya na to kasi wala namang ulan. Kaya let's try natin kung meron tayong mahanap. Bulak tuloy, I mean flowers pala. Iba, iba pala kasi yung Tagalog sa bulak ay bulaklak. Iba kasi kapag bulak sa Tagalog, ikuton pala yun. Kaya let's go na, nadaldal na si Pilingero. Sana no, pala rin ako ngayon. <laughs>
A few moments later.
Spot natin ito dito mga kapilingon. May nakita ako dito na ano ba? Ikaw, parang umuulan man. Makulimlim. Pero tingnan natin baka may ano kasi. Parang madami ang laman ng plastic na ito ba? Kaya tingnan natin. Hubarin ko muna yung gloves ko eh. Kasi ano man. Sa gabal, hindi, hindi, hindi mo mahawakan maigi. Matagal mabuksan dahil ano man. Mahigpit kasi yung pagkatali. Tapos ano, nakaano ba? Yung gloves kasi hindi natin ma madulas kasi siya. Mamaya na natin isuot pag tapos. Matanggalan na natin ng tali. Ito oh. <laughs> Sa chinilas parang luma naman itong chinilas. Para tuloy ako magnanakaw. <laughs> Magnanakaw ng basura. Ang feeling kasi ganun kasi hindi ako marunong magsalita pero lakas loob talaga ang ginagawa ni Pilingero. Ano natin yung camera parang parang di maklaro eh. Ito oh, chinilas. Ano kasi?
Ano kasi dito? Ano pala? Eh, natagak yung ano. Akala ko. Ay, kumot pala mga kapilingon. Kumot pala. Maganda pa ang kumot. Dalhin natin ito. May ano pa oh. May price tag pa natanggal lang. Kumot pala mga kapilingon. Ito oh, ang ganda pa. Idalhin natin ito dahil laba lang katapat nito eh. Maganda pa. Kaya dalhin natin ito. Ayos naman to, ano lang. Dalhin natin ito, laba lang naman kulang nito. Laban na natin yan, maayos na yan. Tapos ito, may parcel pa yan oh. Ay, ano pala, raincoat. Raincoat pala. Mga raincoat. Ang dami kasing laman, meron pa dito sa loob oh. Dalhin ko yung kumot. Maganda man yan. Oh, ito. Pero na maganda pa rin oh. Maganda. Ma mapakinabangan pa talaga. Meron, meron may isang kumot din. Ay, jacket. Ay, kumot ba siguro to? Para tuloy magnanakaw. Na, ano, maraming pagkain sa loob. Ito, oh, jacket pala. Akala ko kumot ba? May nakatingin kasi. Kaya kinabahan si Pilingero. Kunin ko muna yung ano. Kunin muna natin yung ito rin oh. May sapatos din ito. Kunin ko muna yung lalagyan natin. Ilagay natin ito para dalhin na natin ba? Ito. Ilagay natin. Bago pa kasi ang kumot.
Sana all.
Laba lang katapat nito. Ayos pa kasi. Tingin-tingin ako ba merong dumadaan. May-ari siguro ito ng basura. Ah. May sapatos sa kabila. Tingnan natin. Sinisipti na. Meron pa dito. Parang nabuslot pa nga yung ano ba. Hindi na naka-gloves si Pilingero. Hindi kasi maano kasi. May gloves pala.
Ano pala siya, parang tadtaran. Tingnan niyo mga kapilingon, oh. <laughs> I-flex ko ulit kasi hindi ko na ma-flex sa bahay eh. Ano, bago pa kasi, ang laki. Kaya, labhan lang natin ito. Ayusin natin. Bago pa. May price tag pa nga ito. Natagak lang kasi ano. Nahulog kanina kasi naputol ba, natanggal. Ayan. Tingnan din natin yung isang plastic. Mag ano muna tayo, mag-alcohol. Kasi natanggal ko pa naman yung gloves kanina. Ayan. Tingin din tayo sa isang plastic. Mukhang makakalat tayo. Ito may sapatos kasi ako naapil, nakapa ba. So, ay, huwag muna tayo mag-gloves no, kasi mahirapan tayo magbukas pag naka-gloves. Kaya ganyan. Sold na yung ano natin, yung kumot.
Sana all.
May nakapa din kasi ako dito na ano. Parang sapatos din kasi ito. Sa pinakadulo pa naman ito eh. <laughs> Naloko na. Pinaka ano pa. Tapos pinaka, tapos pinakababa. Yung klase sapatos kaya ito. Itanggalin talaga natin ito. Mga nauna ba? Hindi kasi siya makuha pag hindi natin tanggalin. Ay, oh, maganda pa mga kapilingon. Ay, nako. Paggagamit talaga ito ni Pilingero. Maganda pa, oh. Maayos pa talaga. Dalhin talaga natin ito. <laughs> Let's go. Maayos pa to eh. Kaya, kunin natin, isagi, isali natin ito sa ano. Madala natin alcohol ulit kasi baka minsan ba mapahid natin sa ating bibig.
A few inches later.
Dito rin banda mga kapilingon, may nakita tayong ano. May isang plastic na parang ano to ba? Parang laman ito mga damit. Kaya, ay nako. Kukunin pa rin natin ito eh. Di bali na damit lang ito. Magagamit lang ito pag maganda pa. Mga branded ba yung mga gamit nila dito. Kaya, sipagan talaga sa pagliraw-liraw. May makukuha talaga tayo. May mahahanap. Ingat-ingat lang din baka magkakalat na. Naloko na. Hindi tayo, hindi natin kalatin. Dahil para makabalik tayo dito. <laughs> Hindi tayo abo, hindi tayo itsipwera ba? Ito wala, wow. Oh, gamit, damit pa mga, ang ganda pa mga kapilingon. Jacket oh. Sobrang nice pa. Makikita niyo ba no? I-atras ko muna konti yung camera. Dalhin ko talaga yan kasi sobrang bago pa. Sobrang bago pa kasi. Ay, nako.
Tinatapon lang, oh, sobrang bago pa. Oh. Dalhin natin ito kasi dream jacket ito sa mga chikiting. Dalhin ko to. Dalhin natin yan. Pati rin ito, oh. Maganda rin naman ito, oh. Ito ano. Ito, oh, dream jacket ito sa mga bata. Ito. Ang hirap, ang ano, no, simple. Pero may, may kunting ink siya. Ano ng ballpen ba? Ito rin, oh, la dress. Ay, ang ganda rin ng dress mga kapilingon. Ito, oh. Para kang mayordoma ba? <laughs> Sila. Yung mayordoma. Oh. Pati rin ito, oh. Ay, dalhin din ko din ito. Siguro, masulob ng mga bata nito siguro. Ang bango, ang nakagandahan ng kanilang basura dito, sobrang bango. Ito, oh, ang ganda din. Tingnan natin baka. Ay, hindi pa rin, hindi naman sira yung zipper. Ay, dalhin natin ito, slacks. Dalhin natin yan. Sobrang, ang liit na ng plastic pero ang ganda ng mga laman. Ito din, oh. Hmm, may t-shirt din na ganito ba? Ang ayos pa kasi. Ito, ala. Meron din sa loob mga kapilingon. Dalhin ko din ito. Ang ganda rin ito, oh. Simple lang siya pero ang ganda. Parang may ano lang siya. Parang namantsahan ba ng ano. Parang kinalawang. Bonbe London. Ang ganda kasi. Dalhin ko ito, oy. Mahal ba ito sa ukay. Mga ganyan. Hinangir ito sa ukay man. Ito rin, oh. Ito, iwan ko lang. Ano, ano to. Oh, maganda rin. Pang ano ba? Yung social. Dalhin din natin ito. Pang social kasi. Kunin na natin. Ilagay natin. Eh, ala, ito rin, oh. Parang polka dots. Ano ba? Tama ba ko, no? Ito rin. Tingnan din, dalhin din natin to. Ayos pa, oh. Itong tila na to. Ay, ay. Dalhin talaga natin yan. Kunin na natin yung ano. Ila-, isali na natin sa kumot na nakuha natin kanina.
Two hours later.
Dito rin banda mga kapilingon, may nahanap din tayo na ano. May nakita tayo dito na parang tila ba. Nakalagay sa plastic. Kaya tingnan natin kung ano laman nito. Ito, oh. Basang-basa kasi ano kasi kahapon. Magdamag kasi, oh, buong gabi kasi umuulan. Kaya yun, oh, basang-basa yung yung laman ng plastic. Parang ano pa naman, comforter. Alam ko na paano na comforter at sa budget. <laughs> Dati kasi naloko na. Ano kasi tayo, ignorante ba? Hindi ko kasi alam budget. Basta yun na yun ba? Ito. Ay, unan pala. Unan na luma.
Unan din. Tapos ito, parang wag na lang kasi parang ganun din, unan din. Wag na natin i-flex kasi mahirapan tayong ibalik. Huwag na to na ano kasi basang-basa. Lakas ng ulan kasi kagabi. Tapos wag na natin na itong ano, na, halo ko na. Baka hindi na ito magkasya. <laughs> Mahirapan si Pilingero. Tinitingnan pa kasi. Eh, baka sakali naman, di ba? Malay natin, pag hindi natin tingnan, eh, maganda pala. Kaya barin muna natin yung gloves para mabalik natin ito. Ano kasi? Hmm. Hanap pa tayo sa ibang lugar. Tapos hanapin, magano pa tayo dito, may mga ibang plastic pa sa, sa tapat. Sa mga ano ba? Mga katabi. Baka meron pa dyan. Kumbaga, baka sakali lang naman lahat. Kaya mapasubok, mapalaban talaga. Yan. Ito wala na. Kaya punta tayo sa ibang lugar. Ibang spot. Let's go. Ang cute nga yung tinapon nilang cabinet. Cabinet ba tawag ito, no? May sticker na. Tapos dito sa gilid, oh, may kitchenware na nabiyak na. Sobrang init na ba? <laughs> Matagal na siguro yan kasi yung sako na, na ano na, parang na tago na ba? Anong tawag yan eh? Naloko na. Ito. Ano na ba? Parang napunit. Anong tawag yan? Parang tago. Tago man to sa Bisaya eh. Ito ba? Mga kitchenware. <laughs> Diba kahit saan saan lang, basta't magsipag lang talaga dito ba? Meron talagang makikita at makakuha. Kaya punta natin sa unahan ay, nagdaldal man ako dito. Sa isang sulok din dito mga kapilon ay nakita din ako mga nakahilirang mga basura. Hindi bali na barang akong buang ba kasi nandito man ako sa gilid ng daan ay tingnan talaga natin ito dahil feeling ko may ano, may nakapa kasi ako ba. Baka natin, malay natin, baka sapatos ito. Sayang din naman. Tingnan talaga natin ito. Huwag natin palampasin kasi <laughs> magdalawang isip tayo pagdating sa bahay. Sabi ba, sana tiningnan ko na lang yun. Ay, huwag na mag-iay ay. Talagang tingnan natin to. Kasi parang hindi natin malalaman kasi pag hindi natin tingnan. Ito, itong plastic na to, may nakapa ko dito ba? May nakatingin sa akin kasi nag, ano doon sa kabila ba? Nagtanim ng mga gulay siguro. Anong mga gulay ba yan? Or basta may nananim dyan ba? Ang higpit din kasi ng pagkatali ng plastic na ito eh. Kaya tingnan talaga natin ba? Dahil sayang din kasi pag hindi natin ito tingnan, baka baka may ano, mapangdagdag tayo sa nakuha natin kanina ng mga mga kumot ba? Ang ingay-ingay ko pa naman. Na-on ko ba yung mic ko? Na-on pala. Ha, minsan kasi nangyari na kasi dati, na daldal ako ng daldal. Na-turn off pala. Kaya yun, doble trabaho tayo. Pagdating sa bahay, nag-i-edit na naman, nag-voice over. Kasi wala palang ano. Uy, legit na basura pala to.
Pero tingnan natin, may nakapa kasi ako kanina. <sighs> Naloko na. Legit na basura lang pala ito mga kapilingon. Para kasing ito, oh, sapatos man ito makapa ko. Tingnan natin itong bag na to. Ay nga, oo nga mga kapilingon, sapatos nga. O di ba? O, pila pa.
Sana all.
In Tagalog, magkano yan? In Bisaya ba? <laughs> Pila kasi. O pila pa, sino magkakala sa dugyot na basurang ito? May magandang pila na nakatago. O di ba, jackpot si Pilingero. Iano natin para makita yung mukha ni Pilingero ba? <laughs> Pinatras mo yung kamera. Tingnan nyo mga kapilingon. Oh. Jackpot si Pilingero. Pila. Oh wow. Pila no, makikita mo siguro yun. No? Pila kasi mga kapilingon. Tapos pangit siya tingnan kasi dugyot man kasi basura tingnan. Eh. Iano to ha. Iano natin ha. Nakapa ko nga. I-ano natin ha, i-close. Kakakala oh. Dugyot na dugyot yung mga basurang ito oh, na may nakatago doon kayamanan sa loob. Sana all kayamanan. Di kayamanan kasi ito sa tulad kong mahihirap ba. Di bali na't nabasa ko dito ba. Na, nag-spread ako ng bakterya. Na naloko na. Bakterya din naman ang mukha ko. <laughs> Kaya tablang-tabla kami. O tingnan nyo, sobrang pag ano talaga, paswertihan talaga pagiging basurero eh. Sino magkakala nito, makakuha tayo ng pila na ano, dugyot to pero linis lang katapat nito.
Sana all.
Ang bago pa nito oh. Ano man, ano lang siya. Kasi na, namikos nga dyan, di nadugyot. Kaya laba lang talaga katapat niyan. Ay madagdagan na talagang nakuha natin.
Sana all.
Kaya maghalugkat pa ako sa ibang mga plastic. Meron pang mga plastic sa tabi. Tingnan natin. Sino bang makakala nito? Oh? Kakuha tayo ng sapatos. Mm.
Sana all.
Diba? Yun yun, nakaano tayo. Sino magkakala na may mahanap tayo dyan sa dugyot na dugyot na lugar, oh. Kaya talagang paswertihan na talaga ang buhay basurero ba. Kaya nakapa natin yung ano niya kanina, sapatos kanina. Sobrang laking tuwa ni Pilingero, nadagdagan yung nadala natin ngayon. Mga kapilingon, instead na basura ang hinahanap ko ngayon ba? <laughs> May hinahanap tayo dito maliit na ano, eh, lumilipad na tuloy. Maliit na ibon. Goryon man to tawag sa probinsya. Ayan, umakyat sa pader. <laughs> Umakyat na. Ayan, lumipad. For the update lang tayo mga kapilingon. Tapos kung kakakalkal pala dyan, eh, wala naman tayo nakita. Umuwi na pala tayo kasi umaambo na. Iwan ko lang, parang may mali ngayon ba? Siya tapos nagpakita siya ring araw. Kaya para iwas pusoy na lang tayo. Baka magkasakit ba, kaya uwi na lang tayo. Ang hirap pa naman magkasakit. Punta pa sana ako doon sa may ano doon oh. Doon ba doon sa unahan, pero parang bukid naman dyan sa unahan ng simbahan na yan. Marami pa sana dyan pero kasi umaambo na.
Kaya uwi na lang muna tayo. Marami-rami din naman akong dala kasi kumot pa lang sapat na. Nadagdagan pa ng sapatos at saka mga damit. Kaya solved na to. Feeling jackpot pa rin tayo ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uwi na muna si Pilingero. Baka bukas na naman ulit kasi umaambo na kasi ngayon. Bukas sana hindi ako maluya ba. <laughs> Sana all maluya. Naluya kasi ako sa mga bus-bus. Kaya let's go. Maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga mama and sir. At sa mga nagsuporta at sa mga hindi nakasuporta ay maraming salamat pa rin po. Basta kung wala kayo, wala rin si Pilingero. Kaya let's go na. Shoutout po kay Ma'am Evangeline Urbano from Quirino Province. Shoutout din po kay Ma'am T. Sereno. And shoutout din sa dalawang apo ni Ma'am na si Ma'am Chari at si Sir Jeric sa pagpasa nila sa exam sa college. Yan, congratulations po sa apo niyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Imelda C. And shoutout din sa lahat sa to all C family from Dipolog City. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. And shoutout din sa apo ni Ma'am na si Ma'am Maggie De Guzman. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. And shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Evangeline Lasula. And shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasula, Nebrel, and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din kay Ma'am Christina, Ma'am Leticia, Ma'am Sonia Suitos from Alaska. Shoutout din po kay Ma'am Emily Espirito. Shoutout din kay Ma'am Silda Utam-Utam from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout also kay Ma'am Pilar. Shoutout din kay Ma'am Victoria Ambalong. And shoutout din sa anak ni Ma'am na sina Sir Prince and Ma'am Crystal. Shoutout din po kay Sir Ter Terso Bacomo from Balabac, Palawan. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra from Cabuyao, Laguna. Shoutout din po kay Ma'am Susan Raso. Shoutout din kay Ma'am D C Quintos from Camarin, Caloocan City. Shoutout din po kay Ma'am Luz Cruz. And belated happy birthday po sa inyo, Ma'am. Birthday po kasi ni Ma'am last uh, May twenty-nine. Yan. Belated happy birthday po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Sir Romel Dominguez from Pangasinan. And shoutout din kay Ma'am Helen Baring from Mindanao. Shoutout also kay, kay Sir Roderick General, General Lau from Cebu. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.